Gigisa ulit ako ng bagoong. Tara, magisa tayo. Lagyan ko ng sili para masarap ang paggana ang sili. Luluto ulit ako ng bagoong na alamang. Tutuyuin ko pa yan at saka pagmamantikain. Ganyan ang aking bagoong. Mantika na ang aking bagoong. Ayan. Papaluto na yan. Sarap! Ang sarap niyan. Iulam. Sawsawan. Ayan. Ayan. Toasted na ng konti yung aking bagoong. Medyo tutustahin ko yan.
Hindi na kumain. Hindi na kumain kagabi.
Ayan, luto na ang aking bagoong.
Boy, lumabas ka nga muna.
Thank you guys.
Yung upuan doon sa labas, baka mawala yun.
Luto na yan.
Taguin mo muna.
Sarap ng aking sawsawan.